Ay, cart tayo. Marami tayong bibilhin. Cheese dog. Ay, hindi pala ako makakadaan. Cheese dog. Hotdog with cheese. Hotdog na ano.
Kapatid na ito, tactical meetup.
Cheese dog.
Meron kita, ma'am?
Itong Idol with cheese dog.
Idol, idol, idol. Isang kilo po, ma'am.
Yung ano lang, tama na, yung sakto ng pangmerienda. Ito, may cheese ito.
Opo.
Sarap kaya ito. Ay, baka ipit mo. Sarap. Pangmerienda lang ng mga bata.
Idol cheese dog, the number one cheese dog.
Pancake. Dali. Basta, thank you, boss. Pancake, itlog. Pancake, itlog. Dali. Okay. Pancake, saka dalawang itlog. Pancake. Dalawa na siguro. Fluffy. Wala na bang malaki? Hindi ako marunong kasi doon sa the original. 65. Kuya, pwede pasuyo? Kuya, pwede pasuyo? Yung malaki na yung kunin ko. Ah, itong pancake. Oh, yung malaki na yung kunin ko.
Ito po.
Oo, yung malaki na. Pancake. Yan. Salamat.
Okay po, ma'am. Thank you po.
Oh, andun pa yung cart ko. Tapos dalawang itlog. Dalawang itlog pa. Grocery pa.
Sige po, thank you.
Medyo, medyo, medyo. Sila large.